Good evening, guys. Ito na yung ano, guys. Ito na yung sinag ng ilaw na kinabit ko. Yung tatlo sa taas, yung napakataas. Yan, tatlo. Ngayon, yan na, is matangkad yan. Oh. Dalawang palapag. Yan o. Ano na siya? Yan o. Yan, tanggalan natin ng plus. Yan, wala siyang plus. Yan yun, guys. Yan yung sinag niya. Di hamak na mas maliwanag siya kaysa dati. Yan na. Taasan natin ang bright. Kung ano yung effect niya. Oh, mas maliwanag, guys. Yun oh. Tatlong tig 10 watts na LED light. Yan. So, tipid na yan kaysa ano, mercury. Saka nakakatulong pa sa ano, wala nang basura na mercury. Yun, yan ang nakagandahan sa LED, guys. Yan, ito yung switch niya. Old. Tagal na nito. Mahigit 30 taon na tong switch na to. Pati ito. Yung ilaw na yan. <laughs> Ngayon lang nagkaroon ng LED. LED lamp. LED light. Yan. Guys, malayong malayo sa dati. Sobrang liwanag. Ito yung gumagapang ako sa taas na nakakatakot. Ito ano na to. Yan. Yung bintana na ano, guys. Makaluma. Yan, hanggang dito lang, guys. Baka mahuli tayo. Ako lang pala. Wala, sobrang dilim na. Yan, dito sa kabila. Labas na tayo. Sara na. Ay! Baliktad. Ito sala, guys. Thank you for watching. Pasilip sa ilaw. Ito yung mga ilaw dito, guys. Thank you for watching.